Hello everyone! Maagang uuwi. Kasi nga, Typhoon eight na. So, ayun. Madalang na yung ano, mga bus dito. Tapos yung ibang sa mall, uh, sarado na. Ayan. Ayan, medyo lumalakas na yung ano, yung hangin. Yung iba, nagsisiuwian na. Kasi nandyan na nga. Lumalakas na rin yung hangin. Grabe. Ayun. Umuwi na rin si Chunsili, yung friend ko. Umuwi na rin siya kasi nga. Tas bago kami naghiwalay <laughs> kanina, wala pang nakitang bus. Wala talaga kaming makitang bus. O, uh, halos wala na rin mga tao. So, ayun. Tignan ko kung may M T R. Meron naman. May train naman. Ayan o, may train. Ayun. May train naman. Ayan, nakasakay naman ako ng train. Kasi sabi nila <laughs> mag-close daw. Wala daw yung ano. Sabi ko, hindi pwedeng mawalan yan. Diba? Ayun, kaloka lang. Si Chunsili nandun pa, nag-aantay ng bus na masasakyan niya. Kasi bus na lang yung ano, wala si, walang train na <laughs> dumadaan sa kanila. So, yun. Nagmadali na kaming umuwi. Check. Um, four thirty-six. Ayan, okay naman. Ayan, i-message ko siya. Ayan, i-message ko siya. Hmm. Uh, kakasakay ko lang. Ayan. Message ko siya kung nakasakay na siya. Ayan, yan. Ayun, okay na. Di ba? So, i-ano ko siya. Kawawa naman yun pag ano. Kawawa naman yun pag hindi siya nakasakay agad. Kasi nakita ko naman kanina mahangin, mahangin na, sobrang mahangin na sa labas. Buti na nag-aya siya. Wala kaming kaalam-alam. <laughs> Ang sarap ng upo namin doon sa may ano, sa may <laughs> restaurant. <laughs> Ang sarap namin upo namin, kwento-kwentuhan, syempre, di ba? <laughs> Sabi niya, ay parang konti na lang yung mga tao at saka konti na lang yung ano, marami na nagsasara. <laughs> Sabi niya. So yun, nataranta kami.
<laughs> Nataranta kami, imbis na kakain muna kami. Kakain, sabi niya, ah, kakain muna kami. Tapos, ah, sabi ko, o sige, maaga kaming uuwi. Kasi nga, ano yung typhoon. Eh, nagbabasa-basa kami ng newsfeed. Sabi ng gano'n, no, marami daw nag-uwian na. <laughs> Kaya gano'n. Nataranta siya. Siya pala yung, kay, nung pag-alis ko kanina, hindi pa siya, ano, hindi pa siya nakakasakay kasi wala pa kaming nakikitang bus na dumadaan. As in talagang wala, wala talagang dumadaan. Kahit na mga kotse, mga gano'n, wala talaga. Eh, open naman dito. Sabi ko nga sa kanya, maglakad na siya papunta sa kanila. Hindi siya marunong. Hindi niya alam kung paano. <laughs> Sabi niya, mababasa ako kasi nga mahangin, sabi niya gano'n. So, yun. Ay, sana makasakay na siya. Eh, titignan ko, i-check-check ko kung nakasakay na siya. Kawawa naman. Wala, wala, hindi pa siya sumasagot. Ay, hindi, nakita na niya ako. Nakita na niya yung message ko. Sana nakasakay <laughs> naman na siya. Kawawa naman si Sili. Kasi as in talagang ano eh, wala ako boss masakyan. Ala, kawawa naman. Tingnan niyo, wala. Saan na ba yun? Niya, wala ako boss masakyan. <laughs> Sabi niya, ala, kawawa naman. <laughs> Oh no. Naku. Hintay ka lang dyan. Lipat daw siya sa kabila. O mag-taxi ka na lang. Ayun nga, 'di ba? Kasi nga, ah, may bus pa yung sasakyan nila. Pwede naman maglakad, kaso nga lang medyo mga twenty minutes gano'n ang lalakarin niya. Eh, syempre maulan, tapos mahangin pa, 'di ba? Delikado. So, yun. <laughs> Nagmadali. <laughs> Ayan, 'di ba nga? Kawawa naman siya, guys. Lahat ng ano, uwi na, yung mga magbabas. Kasi syempre, yung iba talagang wala na talagang bus na masakyan. Kasi syempre, yung bus, delikado din yun. Mga ano, 'di ba? Syempre, mga slide-slide, gano'n. Kaya siguro natatakot din yung iba. So, yun. Ay, sana makasakay siya ng mabilis. Kasi kanina, ang nakita namin habang kumakain kami sa Jollibee kanina, mga twelve, mga ganun, twelve or one yata yun. Nag-Typhoon eight na siya. So yun, ang bilis, ang bilis nga ng pangyayari, nag-Typhoon eight siya. Pero sabi nila, ewan ko magta-Typhoon twelve, di ko lang alam kung ano, kung sure ba na magta-Typhoon twelve yung sinasabi nila. Diba? So yun, kakaloka.
Konti lang ang tao. Tao sa M T R. Kasi naman dito sa M T R is okay lang. So, yun. Diba? Ayan. Nandito na ako sa amin, sa T K, sa Chu King Leng. So, ayun, yung friend ko, hindi pa siya nakakasakay hanggang ngayon. Sabi ko sa kanya, mag-taxi na lang siya. Much better. Kasi, ano, kung mag-antay siya ng ganun, baka lalong matagalan. Eh, syempre, diba, pag lumakas na yung, ano, ulan, mas mahirapan siya. Kaya yung sinabi ko sa kanya, mag-taxi na lang siya. Diba? Malapit lang naman eh. Ako, ka-, marunong akong, ano, maglakad papunta sa kanila kasi nilalakad namin dati yon. Eh, siya, hindi naman siya, hindi, hindi niya alam. Hindi kasi siya naglalakad. So, yun. Marami na ring mga nagsara dito. Diba? So, yun nga guys. Ang hirap. O, tingnan nyo guys, marami nang mga nagsara din. Maraming, mula kanina umaga yan, hindi na, yung iba hindi na talaga nag, ano, nagbukas. Sa totoo lang, hindi na nagbukas yung iba. Yung iba, kasasara lang ng mga half day, ganun. Ayan o, oh, yung popcorn na yun o. Laging, laging bukas yan. Pero sarado na ngayon. So, yun. Wala na. Diba? Kaya, hindi ko lang alam kung ano, ah, tambay muna ako sa baba namin, ganun. Parang gusto ko kasi ng fresh air ba. Kaya ano, kaya nagtatambay-tambay muna ako sa ano, sa labas. Although, kahit ako lang mag-isa guys, na kaya ko magtambay. Diba? Wala, nire-relax ko din kasi yung, yung ano, yung, yung mata ko, ganun. Diba? Kaya okay lang yun na magtambay-tambay ka. Yun talagang yung iba talaga sarado na guys. Yung iba sarado na. Iba nga nagpa-panic buying pa yan eh. <laughs> Nagpa-panic buying. Pero yung M T R, okay pa naman guys. Okay pa naman yung, yung train dito. Ayan nga guys, diba sarado ko. Sarado na talaga yung iba. Yung iba lang, okay pa naman. So far. Hmm. Marami na nga yung mga sarado.
Ah, actually, ah, hindi na ako na mag ano na ano kasi malapit na yung ano namin dito sa bahay. Malapit na yung building namin dito sa bahay. So okay na na dito na ako. Ayan, di ba? Yung iba talaga sarado na guys. Dami ng sarado. Ayan, oh, sarado na rin. Hmm. Yung iba pa nga mga binta-bintana dyan guys. Alam nyo, may mga X X na yan. Nilagyan nila ng ano, ng packing tape. Nilagyan nila ng mga packing tape. Para kahit na malakas yung hangin, hindi basta-basta nababasag. So, yun. Ano? Marami nang sarado, oh. Ayan, sarado na rin yan. Mga ibang restaurant, sarado na rin sila. Yung iba, okay pa naman, bukas pa naman. Ayun. Ayan, madadaanan natin yung, yung pa-X X na yan, guys. Oh. Ayan, may X X na yan, guys. Ayan, naka-X X yan. Oh. Kasi malakas na yung, ano, malakas na yung hangin. Hangin sa labas. Kasi yung friend ko, isasakay pa kasi siya ng bus. Medyo malayo-layo. Siguro mga twenty minutes yung, ano, pero pag biyahe naman mga ten minutes, siguro mga ganon. Pero kasi nga yung bus, diba? Kaya sabi ko sa kanya, kung wala talaga, no choice, di mag-ano siya, mag-taxi siya. Ayun. Okay pa naman sa alright yung mga ano dito. See? Marami na talagang nagsara. Alam mo, kahit dapat nga linggo, di ba? Dapat nagbubukas sila. Kasi nga maraming tao. Ayan, oh, sarado.
Mga restaurant dito, mga ano, yun, mga bukas pa talaga sila. Kasi no choice yung mga tao kung hindi kumain sila sa mga restaurant, ganun. Ayan. Marami ding mga building dito na nag-ano na. Ayan, tignan nyo dyan guys sa labas. Ayan, oh. Mm. Malakas-lakas na yung hangin. Ayan. So, ayan, papakita ko pa sa inyo yun guys. Yan, oh. Yan, nilagyan nila <laughs> ng ano. Oh, see? Nilagyan niya na lang ganyan. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye. Paalam.